Bango mga kadilag, naaamoy ko na po ang ating inihaw na tulingan. Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po tayo ng ulam at ang ating pong lulutuin ay inihaw na isda. Kanina po ay nakabili po si mama ng tulingan. So yun po ay ating iihaw mga kadilag. Ako po ay dito mag-iihaw sa labas. Dito po sa ginawang lutuan po ni Papa. Po tayo magluluto. Dito ay magandang magluto tuwing hapon at maginhawa na. Pag umaga ay hindi at mainit. Super. Si Bibi lang po ay nabili ng uling at ako po ay magdidikit na dito. Dito po ay pwedeng magdikit ng kahoy sa tigkabila. Tapos dito yung iihaw. Ayan mga kadilag, at pumunta po muna ako dito sa likodan habang hinihintay si Bibi na nabili po ng uling. At ako'y kukuha na itong kuha ng saging. Gagawin kong pang brush. D I Y. Medyo mataba-taba. <laughs> Yun lang ang kukunin ko mga kadilag. Nakay may video okayhan. Ito mga kadilag, nakakuha na po ako. Oh, Bo! Nasaan si Bo? Wala, busy si Bo. Nagse-cellphone ata, han eh. Nakaya mga pato ninyo gutom na, Pox. Gutom na. Napakain mo na. Oo. Ayan mga kadilag, at ito na po yung tulingan na ating iihawin. Ito po ay kabibili lang ni Mama kanina doon sa naglalako. Ito po ay fresh. Ayan mga kadilag ang ating iihawin. Ito ay malaki-laki din. Kasya na po ito sa amin. Sa aming pang-ulam ngayong hapon. Akin muna itong lilinisin bago po natin ihawin. Mamaya na din po ako magdikit. Dumating na din po yung uling. Dahil mauubusin ka agad mga kadilag. Atin na po itong huhugasan. Tatanggalin po natin yung hasang po niya.
Tatanggalin natin yung hasang mga kadilag dahil ito'y malansa. Tanggalan ko na po ng hasang. Ngayon naman ay akin ang hihiwaan mga kadilag yung tulingan para siya ay madaling maluto. Dahil hindi ko na po siya uh, lalagyan ng foil. Ayan. Okay na yan mga kadilag. Ayan mga kadilag, at ako ay magdidikit na dito ng uling. Ako'y nanghingi ng baga kalatalambo. At may dikit na po ang ating uling. Nailagay ko na din po yung ating grills. Yan po yung nalinis na. Pwede na din po yung ating isda. Nilagyan ko din po yan ng asin. At akin na pong isasalang mga kadilag itong isda. Na ayak sibo. Ayan mga kadilag, at aking pinapaypayan. Rinig din pala dito tita yung nagbibideo. Okay yan eh. Ayan mga kadilag. Maya-maya ay atin ang babalik rin. Sinisilip ko dito sa may ilalim. Ngayon naman po ay lalagyan po natin ng langis. Para siya ay ating papahiran mga kadilag. Ang ating iniihaw. Dapat pala ito may ketchup. Tingnan natin mga kadilag ko. Naluluto-luto na siya. Hmm. Oh no, dumikit yung balat.
Babaw. Ayan mga kadilag, kaunti na lang at malapit na po itong maluto. It's so bad. Si Talamboy lumabas. Naiyak siya. Nasakit ang ngipin mga kadilag ni Bo. Nagmongoryot.
Bo! Ayun nga, kaya
Bango mga kadilag, naamoy ko na po ang ating inihaw na tulingan. Tamang tama at padilim na. Ayan mga kadilag, at si vlogger po ay kadadating. Saan ka galing?
Sa, wala. Dun sa, sa school namin.
Wow, ngayon ay district meet. Ayan po ay athlete na si vlogger ngayon mga kadilag. Kaya po siya ay kuwan. Bihira ng makasama sa vlog. Ay siya po ay runner. Running ang iyong sports. Pa, ay ano, na tapos na ang laban. Pangilan ka?
Second.
Obo! Second po si vlogger. Oho. Anong outfit mo pagtakbo?
Nakamedyas.
Nakami, <laughs> ah, nakamedyas. Iya, ayos. Second. Galing ni... Second pala yun, tito.
Mm.
Galing. Athlete para sa ate.
one thousand five hundred.
Wow, aba, may premyo.
Hindi, one thousand five hundred meters ang tinakbo.
Ah, one thousand five hundred meters. one thousand five hundred kilometer. Ang kanya daw pong tinakbo. Ako di pa rin tapos mga kadilag mag-ihaw.
Nawa nga yung mga nangihimatay.
Ba, second day. Kuha na din. Galing ni Panyo.
Teka ko, ito na bang? Para bagang ito yung...
Pero may one thousand, ay ilang ikot ang one thousand five hundred?
Pito.
Oh, pito!
Oo. Itong ubal, napakalawak ng ubal.
Matyaga si Panyo.
Baka ba lang kalatiyan gate, tsaka din dito.
Mo, ang oval doon sa school.
Hindi.
Malayo. Obey ako doon din nag-aral mga kadilag eh. Dun. Hmm.
Yung ano, yung ano, yung...
Yan eh.
Ito na po ulit si vlogger. Vlogger, nabalitaan ko sa Kuya Indong. Nanood, nanood ako Kuya Indong pala eh. Eh sabi ikaw pala ay nakayapak. Wala kang sapatos.
Wala.
Aba, ah, tas ay pitong ikot. Galing nga eh.
Sira ang sapatos ko eh.
Ah, galing ni vlogger. Pero pwede lang nakayaka. Pinayagan lang kayo. Sa bagay, kapag ka naman ko ay baka mas mapabilisan eh. Pero maganda kapag ka ikaw ay yung sasali na sa sa district, ay sa congressional.
Sapatos.
Alam mo yung may tusok-tusok na sapatos.
Yun, yun nga, maganda yun.
Yun, maganda yun ano, yung may, oo.
Para may kapit.
Galing ni vlogger. Binata na talaga.
Much, much, much later.
Mga kadilag, at inabot na po ako ng dilim. Kaunti na lang at sobrang dilim na. Ayo, maganda naman ang kinakalabsan nitong aking inihaw. Talagang lutong-luto. Tamang-tama yung kanyang lutong. Mm-hmm. Maganda palang mag-ihaw dito sa ihawan ni Papa. Ayan mga kadilag, inabot na tayo ng dilim. At ito ay wari ko na may lutong-luto na. Okay ah. Ba, Poks, luto na to. Tamang-tama ang ating aahonin ko na po mga kadilag ang ating inihaw. Inihaw na tulingan. Ito yung sariwa. Ayan. Ayan, at ngayon naman mga kadilag ay ako po ay gagawa ng sausawan. So, ito na yung ating mga rekados na gagamitin sa paggawa po ng sausawan. Hihiwain ko na itong mga kadilag. Hiwain na natin mga kadilag. Unahin na natin ang sibuyas. Sunod po nating hiwain mga kadilag ay ang kamatis. Ayan. Ito po ay nahugasan ko na. Pero sige, hugasan ko ulit. Tatatanggalan ko ng kuwan. Buto. Tanggalan natin ang buto mga kadilag ang ating kamatis. Ayan.
Lagay na natin yung kamatis mga kadilag.
I never knew my love was.
Sunod nating hiwain ay ang mga sili mga kadilag. Cute ng mga sili. Nakita sa bakuran ni Bibi kinuha. Kuha ka nga ng siling ano, yung maliliit pa.
Madami mali. Konti.
Konti lang, sakto lang. Hiwain na din natin ang kalamansi. Summer, la la la, la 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 la. Ayan mga kadilag, at lalagyan na natin ito ng toyo bago natin pigain yung kalamansi. Ang ating ulam for tonight. Sausawan pala lang muna. And then, lagyan natin mga kadilag ng kaunting asukal para malusaw na. Halu-haluin ko muna. Nilagyan ko din mga kadilag iyan ng sili na labuyo. Yung maliliit. Dahil yung green, di masyado yun. Pigaan na din natin mga kadilag ng kalamansi. Ngayon naman, halu-haluin na natin ang ating sausawan mga kadilag.
Ayan, at okay na po ang ating sausawan mga kadilag. At nakahain na po ang ating hapunan ngayon. Dong, mama, kakain na! Ayan, thank you Lord sa ating pagkain. Oh, inihaw. Ito na yung sausawan. Kami po ay kakain na. Nila Indong, si Mama Laan po ay nagtitimpla ng juice. Ano Indong, kamusta?
Sarap.
<laughs> Sarapan eh. Ako ay nagkurot din kaagad ay nakay nakakakuan, nakakatakam, masarap nga. Kain po tayo mga kadilag. Sarap. Simot sarap ni Indong. Ako'y magkakamay mga kadilag, ako'y naghugas na. Kain po tayo. Nako, nagwawala na si Nalambi. Nagugutom na. Kain po. First bite. Hmm. Ayos.